Dito ako nagulat at syempre hindi ko inaasahan. Katulad no, may umovertake sa bus lane, dalawang motor ang umovertake sa bus lane. At napansin nyo, di ba, biglang bumagal ang daloy ng sasakyan. At kung makikita nyo yung nasa una ko sasakyan na nagsisignal light na sa kanan kasi yung nasa right side ay biglang bumilis naman ang daloy. Usually kasi pag dumaraan ako sa mga ganitong oras ay hindi naman ganun ka-traffic. Pero ayan na nga, dumadaan na nga yung bus. Syempre bus lane yan at delikado dyan, huwag tayong overtake. So habang binabaybay namin yung traffic, eh napansin ko na baka mamaya meron nga nasiraan o meron nabangga sa una. So paghiwalay ng dalawang sasakyan, yan ang bumungad sa akin. Dalawang lalaki ang nagtutulak ng sasakyan. At ang nakakagulat nito ay syempre ito'y paahon. So delikado po yung lugar na po pwede sila mabangga rin sa likod. Kaya ginawan ko ng paraan na hinintuan ko sila, kinausap ko sila na baka mamaya ay meron silang dalang tali. So ito na nga nangyari, gumilid ako, umovertake ako sa kanila, pinilit kong alamin kung anong po pwede kong itulong sa kanila. At yun nga lang, wala silang dalang tali sa mga oras na to.
Tol, wala kayong tali.
At dahil syempre makakakos ako ng traffic ay gumilid na muna ako dahil binubusinahan na ako sa likod.
Ano kami tali? Ilahin natin.
Yun, buti na lang galing kami sa ride noong nakaraan at bitbit ko lahat ng aking tali. So hindi lang pala basta-basta sila dalawang magkakasama, kundi apat pa pala. Halata kay kuya na namomroblema siya sa kanyang sasakyan. Hindi ko po alam ang sira ng sasakyan at ang alam ko lang ay gusto ko lang sila maalis sa lugar dahil unang-una napakadelikado niyan lugar na yan sa EDSA. Maaari silang mabangga or else maaari po silang mahuli. Kaya ito, hinanda ko na ang aking mga tali at inayos ko na, yumuko na ako sa kanilang ilalim ng sasakyan upang itali. Bali dito, kinakapa ko na yung kabitan ng hook at para maitali na natin at syempre para makaalis na tayo sa lugar.
<laughs> Ito yung first time ko na ano, na humila ng four wheels. Kadalasan ano lang eh, motor-motor, ganon, tricycle, ito four wheels na eh. Ito may malapit dito na gas station.
Ano ba nangyari?
Nasiraan daw sila ng clutch lining eh.
Naputol, ganon?
Oo.
Grabe.
Ewan ko kung naputol o ano.
Ano yan? Pag naputol ba, hindi naandar?
Clutch lining, di ko alam eh kung hindi naman ako magaling sa mechanics.
Yan sila eh.
So, ito natin siya, igigilid natin siya unti-unti. Unti-unti lang. Makakarating din tayo, bro.
Mm.
Eh, paahon yun. Paano kaya mangyari doon? Ang hirap itulak nun.
Oo nga eh. Ayun na, gas station. At least safe na sila dito. Hindi na sila matutowing.
Buti na dala ko yung mga tali ko.
Oo nga eh. Lagi naman nandyan lang yan. Yung tali natin sa ano.
Okay.
Lo, nag-full stop sila.
Kailangan. Hindi. Paahon eh.
Oo.
Hindi. Paliko. Para safe na sila. Gigilid ko sila rito. Kalagyan na natin yun. Kalagyan ko ng tali.
Yan. All good na sila. At dito na sila papa-rescue. At least wala na sila sa gitna ng EDSA. See you. Peace out.